Perfect. Perfect. Perfect.
Okay, so ang ride na ito S M to Villasis. S M Rosales to Villasis. Yung gamit nating pangkuha ng video ay Akaso uh, V Pro fifty. So maingay yung camera. Okay, so dito tayo sa stoplight.
Oh, oh. So nakita niyo si Manong, no? Nakita mo, pinipilit niyang tumawid. Uh, alam niya naman naka-red light. So ito yung iwasan natin mga kabikers, no? At hmm, delikado yung ginagawa niya. Pilit siyang tatawid na alam niya nakago sa kabila. Kahit bike ka, alanganin yung posisyon niya. Tingnan niyo. Oh, delikado eh. Nasa gitna siya. Pinipilit niyang tatawid, alam niya nakago sa kabila. Yan ang medyo mahirap sa nakabike. So dapat magkaroon din, susunod din tayo sa ano, sa
Ride.
sa posisyon.
<laughs>
Hmm, pinipilit niya. Oh, yan, pinipilit niya pa rin. Oh, nahinto. So yung puting nakasasakyan, nakita nyo, huminto doon sa taas. Yan, itong puti na yan, huhuli yan ng pulis. Kasi nag huminto siya sa sobra na eh, doon sa, sa gitna huminto eh, kaya nagkaroon siya ng violation. Kasi pagliko ng sasakyan papuntang Villasis yan, sasagi din siya dyan sa sasakyan eh. Kasi lumampas yung may yellow ito, yung may yellow na circle, dapat hindi ka lumampas dyan. Ito lang yung puti, sa baba yung puti yan dyan. Dito ka lang sa banda. Huwag kang sumobra kasi liliko yung liliko banda pataas dyan eh, sasagirin ka yan. Kaya nagkaroon siya ng violation niya, titikitan siya ng, ng pulis dyan. Yan, pinalis na siya ng, ano, ng pulis, pinapunta siya sa gilid para tikitan. Ti-, posi-, tingnan mo posisyon, no? Tamang-tama pag-alis. Kasi hindi siya umilis doon, sasagirin siya ng mga sasakyan na malalaki dyan eh. No? Doon siya kasi huminto. Lalo na itong may malalaki dyan mamaya. Sasagirin siya talaga dyan kung di siya pinalis. Kakainin siya dyan ng ano. Kagaya nito, ang laki ng sasakyan nito. Oh, pag hindi siya umalis, talagang kakainin siya doon. Kasi kinain niya kasi sub-, sumobra siya sa linya eh. So, yan. Yan, tinikita niya siya. Kasi nagkaroon siya ng violation eh. Kahit anong paliwanag mo doon, magkaroon ng ano talaga doon. Okay.
Oh, gusto pa ako isa sandwich dito ah. Kasi sumingit na sa, sa kabila eh. Ito ang problema kasi yung daanan dito papuntang Villasis ang sikip. Dapat palakihan tong tulay na to eh. O doon sa baba banda kasi doon masikip doon sa pakyat eh. Kasi itong posisyon na to papuntang Rosales, double, double yung sasakyan, papunta doon single, tingnan mo. Alright, sa tulay tayo ng Carmen. Tulay na to ng Carmen eh. Mahaba-haba rin to. Mahaba ng traffic oh. Papuntang S M yan. Papuntang Rosales, grabing traffic. Papuntang Villasis, maluwag. Dahil sa stoplight yan. Imagine mo no, mula sa Villasis, uh, Carmen to Villasis, halos eight minutes ang tinakbo. Matagal din. Kasi may stoplight eh. Alright, Villasis na tayo. Ito yung boundary ng Villasis at saka Carmen. Villasis Carmen boundary. Ito yung welcome to vegetable bar o bagabagsakan. So may enforcer dito. Chine-check yung mga ano. Pero ang problema dito sa ano, kung ayoko yung tricycle, motor lang yung chine-check eh. Pero dapat kung gusto mo ano, check nila din yung mga private car. Kasi kung talagang seguridad, yung mga private ang ginagamit. So, daan ako konti dito kay Paquito. I-check ako kung mayroon silang pangkalas ng uh, bottom bracket ng pedal ng bike, Halotech. Pero wala eh. So, check natin dito. Ito rin, Tikboy yata ito. Huh? Ah, Maxxis. Oo. Maxxis.
Ah, ito kay Tikboy na. Tikboy. Maxis kanina, wala eh. Ah, kay Tik. Kay Maxis pala to. Sorry, kay Maxis.
Manual, manual. Tapos meron ba yun dito pang halotip, pang tanggal ng halotip na na bottom bracket? Meron ba yung pang tanggal ng halotip na bottom bracket?
So, yun. Kay Maxis ito.
Halotip na bro? Halotip set ba? Kagaya na lang yung bike sa labas. Sige. Iba yan. Hmm. Ewan ko anong pangalan, hindi ko alam. Masyado na sa labas. Pwede mo matingnan? Diyan. Ayan. Ano?
Parang gan- ganito rin yung itsura niya, kaso hindi kasya yung ano eh. Parang ganitong type din, no? Kaso maluwag yung ganito eh. Wala.
Hmm. Wala. So kay Paquito tayo. So,
Hunting.
ito, ito, Paquito ata ito eh. Kay Paquito ang store.
Ipakita. So wala pa rin. So ang gawin natin, Lazada talaga tayo bibili ng bottom bracket pang Halotech. Pang Halotech kasi na hinahanap ko na pangkalas pero wala. Siguro sa bayan sana, sa Superstar doon sa may uh, tapat ng Super eight paliko doon. Mayroon doon, kaso lang masyadong malayo na. So Lazada na lang tayo kasi pagka dito wala talaga. So yan.